Ito na nga si Pakner Kabayan ang pinagawa ko ng aming gathering box or ng assorted ma- maki namin. At dahil regular customer naman namin yon, kaya naman pinayagan ko na sa kanyang mga request. Kaya nga customer is always right. Kaya naman sabi ko, ano ba madam ang inyong request? Bali ang gusto nga ni madam ay tatlo ay palitan sa aming gathering box. Ang gusto niyang ipalit ay teriyaki salmon, dynamite shrimp, and Tobiko California. Bali yun ang magiging kapalit sa tatlong regular maki namin sa may gathering box. Si partner ay binanata ng binanata ng aming mga order. Kaya naman sabi ko, kabayan, eh kayang-kaya mo na yan para ma-master mo na rin ang ating mga gathering box. At ako naman ay nandito lang sa gilid para i-assist ka. At bago nga ako magpatuloy ng kwento kay partner, shoutout ko lang tong ating mga kaibigan na si Linlin Makunal ng Dubai at si Drew Adventure ng Buhi, Camarines Sur. Shoutout po sa inyo sa ating mga suki dyan. Love you all, mua mua chup chup. At nang eto na nga si kabayan ay mangapos na. Siyempre ako naman ay magre-ready na dahil ako din ang magte-take out na to sa may labas. Kaya naman itong aking partner ay talagang pwedeng pwede ko nang pakawalan. Konting push na lang ay madadali mo na. Tinayos ko na at prepare ko na ang mga maki ni madam at gusto na nga niyang i-take out at hindi ko na nga naibalot ang gathering box dahil gusto na nga ang iuwi niya.